Hi po, good morning, magandang umaga po, magandang umaga po sa ating lahat, no? Mayad-ayad nga aga sa tanan. So, update lang kasi nga malakas yung ulan kagabi. Kahapon, mula mga alas 5 siguro hanggang ano, alas 8 yung ulan dito. So, sobrang lakas. So, ayan, i-update ko lang kasi yung tanim ko ng ampalaya ay dito yan sa Kapatagan, sa may Taramnan. Oo, sa palayan. So, ito yung update sa ating ampalaya, no? May kanal siya dito. Tapos, ito yung ano ko, gusto kong i-manage. Kasi nga, ano, may tubig na yung kanal niya, no? So, wala pa itong kwan, wala pa itong magandang drainage system. Kasi yung drainage ko ay wala pa siyang ano, output, wala pa siyang labasan yung tubig. So, sa plot na to, mula doon may kanal ako papunta dito. Tapos, dito gagawan ko pa yan ng kanal para bumaba yung tubig dito. Yan. So, marami pa itong trabaho. Ako lang naman isa. So, dyan, dito ko gagawan ko yan ng kanal para bumaba yung ano dyan, tubig. Ayan, oh, may tubig sa ano, butas ng ating poste, oh. So, dyan ko yan palalabasin para yung tubig hindi ma-stuck dito. Kasi nga, yung isa sa problema doon, kapag ma-stuck yung tubig sa ating ampalaya, yun yung magko-cause ng ano, pagkamatay o pagkalanta ng puno ng ating ampalaya. So, dapat talaga well drain yung ano, yung tinatamnan mo para madali siyang ano, makarecover kung malakas man yung ulan. Kasi nga, no, madaling mag-dry yung ano niya, yung plant niya, yung tinatamnan, yung puno niya. So dito, no, gagawan ko pa yan. So good thing naman, hindi masyadong nabaha. Kasi may kanal tayo dyan, oh. Siguro yung gagawin ko kanal dito hanggang tuhod. So yan, basa na talaga yung tubig. Patubig yung ano natin. Ito, oh, may tubig na, oh. Yan, oh. Yan. Tubig na yung kanal natin, no? So, naka-stuck siya kasi nga wala pa siyang output, wala pa siyang labasan dito, oh. So, gagawan ko pa yan ng kanal papunta dun. Kasi mahirap na, baka tumuloy-tuloy yung ulan. Ayan, so maganda pa naman yung tubo ng ating ampalaya, oh. Yun yung talbos ng ating ampalaya, oh. Ayan, oh. Yan, maganda yung talbos niya. Oh, tingnan niyo dito sa kabila, oh. Ayan, oh. Yan. So, sa experience ko kasi pag ganito yung talbos ng ampalaya, maganda yung tubo niya. So, ito ay dahil sa Growers Bet, no? Growers Bet 1,000 plus from Sir RC Ang. So, siya yung nag-produce nito para sa ating magsasaka na safe sa kainin. Kasi nga, no, non-toxic yung ating produkto na ginagamit dito. So, natural base, wala siyang chemical. So, kapag chemical kasi toxic yun. So, yun yung mahirap kasi nga kinakain natin yung food kasi yung ginagawa natin. Kaya dapat medyo dapat safety rin yung ating consumer. So, isa yun talaga sa goal ko kasi ako mismo, no, kumakain ako ng sarili kong produkto.
Yan. So, gin-update ko lang kayo sa ating ampalaya kasi nga, no, umulan kahapon. So, ang lakas ng ulan, so hindi ako nakatulog kasi nga akala ko nabaha na. Pero okay naman, no. So, good thing, yung kanal niya wala pa namang tubig. Meron lang part na medyo may tubig na doon sa may taas kasi doon talaga yung daanan ng tubig. Toxic siya, so hindi siya chemical base, ito ay natural base, no? More siya calcium, tapos meron din siyang potassium. So kagandahan doon, yung bunga natin, pinapabigat, pinapakapal yung balat. So maganda yun sa market kasi nga, no, matagal siya malanta. So pag niluto naman, crunchy siya at manamis-namis, no. Tapos yung kagandahan pa rin sa ating Growers Bet 1000 Plus, eh, yung ugat niya pinapahaba, pinapalaki yung puno, pinapalapad yung dahon, tapos yung talbos talaga, no, parang ahas lang na <laughs> gumaganito, ganito, ganito. Ayan. So pakita ko sa inyo, no. Ayan, oh. Palaya na lang yung mag-ano sa inyo, no, magsasabi kung ano yung sitwasyon niya. So ayan, so ayan, oh. So kung gusto niyo mag-try ng Growers Bet 1000 Plus, PM nyo lang po ako. So sa mga karagdagang impormasyon para po maka-try na rin kayo kasi nga napakaganda ng Growers Bet 1000 Plus. So nire-recommend ko to sa inyo mga ka-farming or mga kapwa nating farmer dyan kasi yung kagandahan sa Growers Bet natin 1000 Plus is natural siya. So walang halong chemical, non-toxic, kasi nga yung ginagawa natin ay nagtatanim tayo para magpakain ng mga consumer. So yung mga consumer natin, kailangan din alagaan natin para sila ay healthy. Tapos miski sa sarili natin, kailangan safe din yung ginagamit natin na produkto sa ating mga gulay para tangkilikin tayo ng mga consumer natin. So yung kagandahan sa Growers Bet, no, non-toxic siya. So natural base siya, more siya on calcium, tapos meron na rin siyang potassium. So kagandahan nito pero sa vegetatives, pwede rin sa fruiting stage. Tapos maganda siya sa dahon kasi pinapalapad nito, maganda sa ugat, pinapahaba, pinapalaki ang puno. So sa ating ampalaya naman, pinapibigat. Tapos yung the best dito sa ano, no, sa Growers Bet, yung sa sitaw ko, no. So yung bunga niya hindi siya madaling malanta.